NLEX naglunsad ng kampanya para sa kaligtasan ng mga ligaw na hayop sa kalsada. Upang tugunan ang problema sa mga hayop na pagala-gala sa mga kalsada, ipinatupad ng North Luzon Expressway o NLEX Corporation ang programang I Care for Strays. Layon ng nasabing programa na iwasan ang aksidenteng kinasasangkutan ng mga hayop sa loob ng expressway at sa kahabaan ng mga lokal na kalsada. Paano nga ba makakatulong ang I Care for Strays sa mga ligaw na hayop at maging sa mga motorista? Tara, alamin natin yan. Inilunsad ang I Care for Strays sa Barangay Patubig, Marilao, Bulacan bilang bahagi ng Mission Road Safety Campaign ng NLEX. Sa paglulunsad ng programa, isang oryentasyon tungkol sa animal welfare laws, responsible pet ownership at pagkontrol sa populasyon ng mga ligaw na hayop ang isinagawa para sa mga nag-aalaga ng hayop sa Marilao at sa kalapit na bayan. Sa nasabing event, higit sa 300 aso at pusa ang nakinabang sa libreng kapon, deworming at anti-rabies vaccinations. Ayon kay NLEX Vice President for Communications and Stakeholder Management Division, Donna Marcelo, paraan nila ang I Care for Strays program upang itaguyod at protektahan ang kapakanan ng mga hayop kasabay sa pagtitiyak sa kaligtasan ng mga motorista at residente. Kapag may pagala-galang hayop sa gitna ng kalsada, hindi lamang buhay nilang nanganganib, kundi pati na rin ang buhay ng mga motorista dahil maaaring magdulot ng aksidente ang biglang pag-iwas o pagpreno sa sasakyan. Sa pamamagitan ng masusi at wastong pangangalaga sa mga hayop, partikular na sa mga walang tirahan, matitiyak nating mas magiging ligtas ang ating mga kalsada. Ngunit, sa iyong palagay, paano maiiwasan ang mga aksidenteng kinasasangkutan ng mga hayop sa kalsada?
DWIZ Research Report. Report.